Guys. Hi! To my vlog! Hello guys, oh. Ayan na guys. Welcome to Disneyland. Ayan. Hello guys! Hello guys. Ayan oh. Oh. Hi to my vlogs! Uy, nagubad din ng ano, damit oh, para green oh. Oo. Oh, Merry Christmas nga Christmas. Ang galing. Grabe. Oh, ara pag si puti. Tatlo kayo puti, pareho. Oh, di ba? Ano yan? Video. Oh, liwat, liwat. Sige, picture kayo, picture. Ng train, umalis na yung train, umalis na.
Guys. <laughs> Sige pa. I'm going to Disneyland.
Hambal sa isa ba?
Oh, mambal sa isa. Oh, mga dayaon mo. Oh, balak niya ka. Balon mo si Giselle, upod kami mapa-Disneyland, ah. Pag mapa-Disneyland, eh, ito nagyaya.
Bigla, ano, desisyon na.
Oo nga, Biglaan din.
Maganda kasi yung desisyon nga wala sa isip ba? Yung biglaan. Kasi matuloy. Yung plano-plano.
Wala sa plano, guys, ang pagpunta ng Disneyland. Pero sa labas lang naman kami. <laughs>
Ako, pagpasok ko
Naboring kasi dalawang araw sunod-sunod ang holiday namin, 25, 26. So, kahapon, ang ginawa namin doon, tulog, kain, tulog sa pwesto. So, ngayon, 26, nakapag-isip na gumala sa ano, sa Sunny Bay. So, akyat kami, guys, going to Sunny Bay. Akyat tayo, akyat.
Alis lang eh.
Hindi, akyat tayo pa. Ay, dito pala. Dito pala.
Alis lang.
<laughs> Kaalis lang? Ay, oo nga pala.
Kaya pala sabi ko, ano, akyat.
<laughs> Kala ko akyat pa tayo. Hindi na.
Lipat na tayo ng train. Lipat tayo ng train, ah.
Dinta?
Lilipat pa tayo? Oo, papunta ng Disneyland, ah. Paano to na? Pinila nga ako, hindi wala nga ako. Paano to nakasama?
Ay, hindi. Lumabas kasi to. Galing doon sa may train na sinakyan ba natin.
<laughs>
Palabas, pauwi. Pauwi. Hinila niya, nakita niya. Hinila niya, balik!
Kaya wala, nagulat ako. Nung nakita ko, may isa pa na.
<laughs> Hello guys, nag-aabang kami guys ng train going to Disneyland na guys.
Sana ba yung lipstick ko, guys?
<laughs> Ayan guys oh. Ayan guys oh, bigla na lang nasa bahay pa yun kanina guys. Nung sinabi namin mapa-Disneyland kami, bigla na lang siya nagyaya. Oy, sama ako, hintayin niyo ako. <laughs> Kaya yan, hindi nakapag-lipstick. Oh.
Mag-lipstick ako, guys. Pamamukhang tao naman ako.
Hindi, naka...
Galit lang.
So, ayan na, oh, ayan na, Mickey Mouse. Yan na guys, ang train guys. Oh. Oh.
Dito yung pintuan.
Di ano, pag-open sa imong ngalan na siya, no?
Saan ba pintuan? Doon na nga tayo, na walang tao, dito ka pa sumiksik eh. Hello guys, ayan na guys oh. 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 <laughs> Talaga. Oh, talaga. Ayan oh. Ayan oh, ang dami oh.
Dito sa harap ko.
Wala nga, basta video to, hindi ayaw eh. Ayaw, hindi pwede.
Ay, ganun.
Hindi pwede oh, ayan oh.
Ikaw muna.
Guys, sa Disneyland. Here we come, Disneyland. Pero ilang beses ko na to dito bumalik. <laughs> Ilang beses ko na kaya to bumalik dito, guys. Ayan, guys, oh. Ito yung entrance going to Disneyland. Dito tayo sa may down, sa ano ko no, hagdanan. King Kong, okay. Ay na mo, ang tao. Pag December kasi guys, sobrang daming tao. Kasi nga, siyempre, ang daming tour, nagtutour. Ayan. Oh. Kaya marami talagang tao dito. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Diba, yun ang train na guys, oh. Paalis na yung train. Ayan. Welcome to Disneyland.
Mag-exit na kami ga. Yes, naka-exit na kami guys. So, ang daming tao guys. Oh. Nag-exitan. Ayan ang exit. Ayan na guys. Welcome to Disneyland.
Ayan mo, 1870 lang.
Nasaan na si Giselle? Ato, si Giselle, oh, excited doon, oh. <laughs> Besel, picturean ti ka.
Dito sa daman. Din sa daw.
Sige lang.
Kita mo da?
Kung mo ba daw naglagaw, duman ikaw ka Juday?
Oo.